Welcome, welcome mga kaibigan, at pag-usapan natin itong uh, plano ni Marcoleta na pahirap po mga kaibigan na gagawin sa ating mga <laughs> kababayan. So dito mga kaibigan na ating papanoorin itong sinabi ni Marcoleta na tatanggalin niya lahat ng ayuda. Yeah. Tatanggalin niya yung lahat ng uh, naitutulong ng gobyerno sa ating mga estudyante, sa ating mga mga kababayan na mga senior, yung mga babaeng mga, alam mo yun, may mga anak, buntis. Tatanggalin po lahat ni Marcoleta. Papalitan na lang ng electric bill. Yan naman kagagawa nito si Marcoleta mga kaibigan. Panoorin natin ang kanyang plano ha.
Manalo po ang P D P Laban, alisin po natin yung mga ayuda na yan.
Ayan ha. Imagine yung mga, mga kaibigan, mga kababayan natin, aalisin yung mga ayuda. Imagine niyo mga kaibigan, aalisin yung mga ayuda. Napakalaking tulong yan doon sa mga kaibigan nating mga, mga mamamayan nating mga naghihirap. Yung mga nasa liblib na lugar. Aalisin, papalitan ng kuryente. Maraming mga kababayan natin na nasa liblib na lugar, wala pong kuryente mga kaibigan. Walang mga ano yun, linya ng kuryente doon sa kanilang lugar. Kaya kung wala silang kuryente, wala silang makukuha ng ayuda. Kaya anong masasabi natin dito kay uh, Marcoleta?
Great job!
Di ba? Talagang uh, ito'y pinapahirapan ni Marcoleta mga kababayan natin eh. Talagang malaking pahirap tong taong to eh.
Yun pong kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun.
Yeah.
Uh,
Tingnan mga, tingnan niyo mga kaibigan ha. Kapag ka kasi yung kuryente, yung bill mo lang ng kuryente is six hundred. Ang natatanggap mo katambuhan eh dalawang libo, ipagpapalit mo yon. <laughs> Di ba? Tatanggalin lahat ng ayuda. So mawawalan dyan mga kaibigan yung uh, ano bang mga ayuda na ibibigay ng gobyerno. Halimbawa yung uh, four Ps, tatanggalin yan. So sa four Ps, meron dong uh, mga edu- educational grants. Yung mga estudyante, three hundred yata sa elementary, five hundred sa high school, seven hundred kada buwan din sa mga senior high school. Merong seven hundred fifty na parang ano mo yun, yung health na ano mo, nutrition grant, diba? seven hundred fifty yung kada buwan. Meron ka rin ah, six hundred kada buwan sa bigas, diba? Binibigay yan. Tapos merong three hundred fifty para sa mga buntis at doon sa mga may batang uh, ano, yung mga dalawang taong gulang pababa. Ganyan yung binibigay ng ayuda. Meron ding ayuda sa mga tawag dito sa mga kaibigan nga o sa mga, mga kababayan natin na indigent na senior citizen. So five hundred din yun mga kaibigan. Diba? Merong uh, A I C S. Oh. Yan ay uh, isang beses na ibinibigay lang sa ating mga kababayan, 'di ba, na nakaranas ng krisis. Oh, meron din yung AKAP, 'di ba? Cash assistance na isang beses din lang ibinibigay. Kapag ka yung ano mo yun, yung ikaw ay nagtatrabaho ka kaya lang hindi ka nasakop ng uh, programa ng gobyerno. So ganyan po mga kaibigan yung ayuda. Imagine niyo na tatanggalin niya ni Marcoleta. Diba? Papalitan niya, kung ang bill mo lang ay seven hundred, yun lang ang makukuha ng taong bayan. Kaya wala po talaga makukuha ang boto itong si Marcoleta. Ang ginagawa nito ay ano eh, imbis na tulungan niya na nga, alam mo yun, itaas pa yung uh, nakukuha ang benepisyo ng mga tao. Kasi unang-una, maliit na nga yung benepisyong nakukuha nila eh. Maliit na yan eh. Kailangan nga dagdagan mo pa yan eh. Sa hirap ng mga kababayan natin uh, talagang alam mo yun, hindi naman talaga makaangat sa buhay. Huwag mo nang alisin yung ayuda na yan. Diba? Kailangan nila yan unang-una, hindi nila yan magagamit yung electric bill mo. Kung halimbawa, kailangan mong bumili ng gamot, hindi ka makakapunta sa Meralco. Kung halimbawa, kailangan mong ibili yung anak mo ng isang maliit na sapatos na elementary, hindi ka pupunta ng Meralco. Oh, yung pang-tuition ng anak mo, hindi ka pupunta rin sa Meralco. Kaya pinakamahalaga, ha, kailangan ang makuha ng tao ay yung cash. Kasi flexible yung cash mga kaibigan eh. Diba? Flexible na flexible siya. Unang-una, magagamit mo sa pagkain, magagamit mo sa gamot, sa mga emergency mga kaibigan. Yung libreng kuryente, naka-fix lang siya. Oh, diba? Ang ayuda talaga may tinatarget na kondisyon yan, yung mga nag-aaral na anak ng uh, halimbawa isang pamilya, yung uh, asawa na buntis, tinatarget yan ng, uh, ng ayuda. Yung mga batang uh, nangangailangan ng vitamins, tinatarget din yan ng ayuda. Diba? At sa ayuda na ibinibigay ng gobyerno, pwede din, ano, pwede din diyang isama yung magpa-check up ka, diba? Uh, pwede din dyan yung mga kondisyon na yung dapat mga nag-aaral na anak i-monitor. Mino-monitor mga kaibigan niya ng ano eh, ng D S W D kasi kailangan nila ng datos ng mga mag-aaral na kung natutustusan ba yung pag-aaral.
Kaya may kasamang monitoring yan. Diba? Ang libreng kuryente mga kaibigan, hindi yan nakabase doon sa pangangailangan ng tao, kundi electric bill lang. Nakukuha niyo mga kaibigan? Kapag ka ayuda, nagkaroon ng krisis, nagkaroon ng pandemya, may bagyo, may baha, ano ang tinatakbuhan ng mga masa, ng tao? Meralco ba? Hindi mga kaibigan, yung ayuda ng gobyerno. Kaya paano sasabihin ni Marcoleta na tatanggalin niya lahat ng ayuda? Ang laking katangahan mga kaibigan, di ba? Napakalaking katangahan. <laughs> Oh. Di ba? Kaya paano mo anong tatanggalin yung lahat ng ayuda? Ha? Paano? Yung ayuda na yan, meron niyang goal. Di ba? Bawasan yung kahirapan, yung gutom ng tao, at least sa kaunting paraan. Di ba? At least magkaroon ng ano, alam mo yun, kunting uh, sustainability. Yung mga kaibigan nating mga mamamayan natin na sabihin nga natin na mga mahihirap. Masustain man lang yung pangangailangan nila ng kahit konti sa gamot, sa pagkain. Yan yung goal ng ayuda mga kaibigan. Yung kuryente po, hindi po direktang tumutulong sa education, hindi tumutulong sa health, sa, sa food security ng mga mamamayan, di ba? Nalilihis ngayon yung, sa, yung pondo doon sa hindi naman talaga sabihin natin na prioridad. Kasi talagang kailangan edukasyon, pagkain, saka yung kalusugan mga kaibigan. Yan yung tinatarget ng ayuda. Oh. Sa madaling salita mga kaibigan ha, kapag ka libreng kuryente lang, may savings kang eight hundred. Pero wala kang cash pambili ng pagkain, pangtustos sa edukasyon. Kung may nararamdaman ka, pambili mo man lang kahit mga, alam mo yung mga pain reliever, mga pampahid sa tuhod, pampahid sa paa, wala kang maibibili. Hindi ka bibigyan ng Meralco. <laughs> Di ba? Kaya mas malaking tulong po, mas malaki ang benepisyo yung binibigay na cash grants mula sa four Ps at yung mga subsidies pa na kasama niyan. Kasi pwedeng gamitin po sa, mar- sa mas maraming pangangailangan. Oh. Kaya bugok na bugok itong plano ni Marcoleta na palitan yung mga cash grants ng libreng kuryente.
Great job!
<laughs> Di ba? Napakalabo mga kaibigan kung ang kuryente mo ay six hundred lang, seven hundred lang, tapos may natatanggap kang two thousand kada buwan. Imagine niyo yung mawawala mga kaibigan sa tao. Di ba? Palibasa itong si Marcoleta, sana ito magbigay ng ayuda sa kanyang kulto eh.
Great job!
Di ba? Sa West Philippine Sea na lang, pinahirapan na niya mga maraming Pilipino doon. Yung mga mangingisda natin doon maliit na hindi makalayo, di ba? Dahil nga, alam mo yon, ipinagtatanggol niya na wala namang dagat na ganyan dyan sa West Philippine Sea na yan. Oh. Di ba? Kaya napakabugok nitong si Marcoleta, wag na wag niyong iboboto to. Malaking perwisyong gagawin ninyo dito, malaking perwisyong gagawin yan. Di ba? Babawasan yan yung kakayahan ng uh, gobyerno na makatulong doon sa pinaprioritize. Kaya yung mga goal ng gobyerno, na, alam mo yun, natulungan ng buntis, magkaroon ng mga batang at least nakakabili ng mga vitamins nila para hindi sila magmalnourish, yung mga batang napasok pa, tinututukan ng gobyerno ang edukasyon niya kahit sa ganong kaliit na halaga, mga kaibigan. Nakakasustain din yan kahit maliit. Pero yung kuryente na six hundred pesos kada buwan lang ang pinakaayuda mo, lugi.
Great job!
Diba? Lugi po, talo ang mahihirap. Talo yung mga low income na mga mamamayan natin, mawawala ng malaking halaga mula sa cash ayuda. Diba? Kapalit ng kuryente na maliit lang po ang halaga na ibibigay. Diba? Masakit po yan mga kaibigan doon sa mga kababayan natin na wala namang connection ng kuryente sa Meralco. <laughs> Diba? Wala ka ng ayuda. Wala ka pang mapapakinabang sa libreng elektrisidad ni <laughs> Marcoleta. So hanggang dito lang mga kaibigan, talagang uh, binigyan na lang natin ng paalaala ang mga boboto dito kay Marcoleta mga kaibigan. Diba? Ano yung pwede nating maisagot dito kay Marcoleta?
Great job!
<laughs> Diba? So kalokohan. Napakalaking kalokohan na tatanggalin ni Marcoleta yung mga ayuda. Yan na nga lang yung naibibigay ng gobyerno na maliit na halaga, two thousand kada isang pamilya, di ba? Yan na nga lang ang nakukuha nilang uh, tulong sa gobyerno, di ba? Iyo pang uh, i-abolish mo pa at gagawin mo lang libreng kuryente na alam mo yun, marami pa rin kababayan natin na talaga nasa liblib na lugar. Milyon pa yung mga yan. Ilan ba yung uh, benepisyaryo ng uh, D S W D? four point four million mga kaibigan. Oh. Imagine mo yan. Marami pa dyan talaga mga nasa liblib na lugar na dinadayo pa nila yung pagkuha ng ayuda. Oh. Diba? Ay ngayon, maglakad-lakad ka sa bukid ngayon, maraming walang kuryente. Oh, nakikisipi lang sila. Diba? Kaya itong si Marcoleta, pahirap ito sa mga Pilipino. Napakalaking pahirap niyan mga kaibigan. Hindi talaga yan iisip na makakabuti ang mahihirap. Diba? Yun na nga lang, alam mo yun, natatanggap nila maliit na halaga, isang pamilya, si-, isinusurvive na nila yung, ah, tulong ng gobyerno na yun. Wawasakin mo pa. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, konting-konting ano lang, comment lang dito kay Marcoleta na alam mo yun. Para ano tayo ha, tayo ay para sa mamamayan. Imbis na tanggalin mo yung ayuda at alam na alam mo naman na parang hindi ka nakakakita ng mahirap sa daan, yan ay hindi mo na dapat tinatanggal. Napakaliit ng ayuda na yan kumpara doon sa mga ano natatanggap ng napakamalalaking pensyon. Diba? Yan two thousand pesos na yan na may tatlong anak, o sabihin dalawang anak lang, malaking tulong na yan mula sa gobyerno. Napakalaking tulong na yan. Eh wala, ito si Marcoleta gusto pang buwagin.
Great job!
<laughs> Kaya wag nyo iboboto to si Marcoleta mga kababayan na malaking ano to, malaking disgrasya pagka nanalo to. Malaking disgrasya doon sa mahigit apat na milyon nating mga mahihirap na kababayan. So hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong iboboto itong si Marcoleta.